Ano nga ba yung lumabas na simbolo doon sa Euphrates River na sinasabi ito yung pagpaparamdam ni Jesus na siya ay malapit nang bumalik at malapit na ang katapusan? Alam naman natin na sa panahon natin ngayon, yung Euphrates River, ito ay unti-unti nang natutuyo. Sa totoo lang, marami na po ngayon na natutuyong ilog kahit sa iba't ibang parte ng mundo. Makikita natin na unti-unti nang nauubos yung tubig doon sa mga ilog kasi nga dahil po yan sa climate change. Sobrang init na po kasi ng ating mundo kaya hindi na maiwasan na unti-unting matuyo yung iba't ibang mga anyong tubig. Ngayon, kahit maraming mga natutuyong ilog sa iba't ibang parte ng mundo, maraming mga taong nangangamba at natatakot sa pagkatuyo ng Euphrates River. So bakit nga ba maraming mga tao ang naaalarma sa pagkatuyo ng ilog na ito? Kaya maraming mga tao ngayon interesado sa pagkatuyo ng Euphrates River kasi nga mga kapatid, nakasulat sa propesiya ng Biblia na talagang matutuyo yung Euphrates River. Basahin natin yung Revelation chapter sixteen verse twelve. At ibinuhos ng ika-anim na anghel ang laman ng dala niyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Natuyo ang ilog upang magkaroon ng landas para sa mga haring mula sa silangan. So dahil nakikita natin ngayon sa internet at sa mga balita na sinasabi nga unti-unti nang natutuyo yung Euphrates River, sinasabi po na yan yung katuparan ng binasa natin na ito doon sa Biblia. Para po sa kaalaman nyo, yung pagkatuyo ng Euphrates River, yan po yung naghuhudyat na nararanasan na yung kapighatian sa mundo na ito o yung tinatawag po natin na tribulation. Kaya pag sinabi po ng Bible na natuyo na yung Euphrates River, ibig sabihin lang po niya nakakatakot talaga yung mga mangyayari. Kasi yung pagkatuyo ng Euphrates River, yan po yung nagsasabi na talagang malagim yung dadanasin ng ating mundo sa pamamagitan ng Antikristo. Kaya marami pong mga tao ngayon na nangangamba kasi nga yung ilog na sinasabi sa Biblia na matutuyo ay unti-unti nang natutuyo sa panahon natin ngayon. Ngayon sa patuloy na pagkatuyo ng ilog na ito, marami ang nakapansin na doon sa ilog na yon ay may lumabas na isang simbolo. At yung simbolo po na yon, makikita rin natin doon sa Book of Revelation. Kung titignan natin sa mas mataas na parte o sa point of view ng satellite, yung Euphrates River, mapapansin po natin na merong nabuong hugis doon sa pagkatuyo ng ilog na yon. At yung itsura po nito ay parang nakakurbang hugis doon sa ilog. Sinasabi ng ilan na hindi raw po aksidente yung paglabas ng simbolo na yan. Kasi ang paniniwala nila, meron daw dalang mensahe yan para sa lahat na malapit na ang wakas, na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Ngayon, ano nga po ba yung simbolo na yan na sinasabi nila na lumabas dyan sa Euphrates River? Yung lumabas na simbolo sa Euphrates River, sinasabi po nila, yan yung letra ng omega. Kung titignan po kasi natin sa Greek, yung letter o simbolo ng omega, makikita po natin yan na nakaparehong kapareho na hugis na na-form doon sa natutuyong Euphrates River. So dahil sinasabi nila na yan ay omega, ano nga ba ang ibig sabihin ng omega? Basahin po natin yung Revelation chapter one verse eight.
Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang kasalukuyan, nakaraan at darating. So nakita po natin, binanggit ng ating Panginoong Kristo yung salitang Alpha and Omega sa unang part ng Revelation. Pero mga kapatid, hindi po natatapos doon na binanggit niya yung Alpha and Omega. Sa totoo lang, sa last part ng Revelation, inulit niya po yun. Sinabi niya yung salitang Alpha and Omega. Basahin po natin yung Revelation chapter twenty-two verse thirteen. Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang simula at wakas. Sa sinabi po ng ating Panginoong Kristo, malinaw, sinabi niya na yung Alpha, ito yung simula, at yung Omega, ito naman yung wakas. Sa Greek alphabet, nakikita po natin doon na yung last letter ay Omega. So dahil lumabas po yung simbolo ng Omega doon sa Euphrates River, pinaniniwalaan na ito ay tanda ng katapusan. Dahil po sa nagpakitang senyales na yan sa ilog, na sinasabi nga nila, yan ay yung letrang Omega. So yun po yung paniniwala ng mga tao, na yung lumabas na simbolo na yon, yun po yung simbolo ng katapusan, na malapit na talagang bumalik yung ating Panginoong Kristo, na siya po ay nagpaparamdam na sa panahon natin ngayon. Tandaan niyo po mga kapatid, huwag kayong matakot dahil nangyayari na ngayon yung mga nakasulat sa Biblia. Kasama na nga dyan yung pagkatuyo ng Euphrates River. So kung unti-unti nang natutuyo yung Euphrates River at malapit nang matupad yung sinasabi ng Biblia, wala na po tayong magagawa dyan. Kasi nga po, nakasulat na yan sa Biblia. Pero mga kapatid, tandaan nyo po na yung pagkatuyo ngayon ng Euphrates River, hindi pa po yan yung sinasabi doon sa propesiya ng Biblia. Na yun nga po yung binasa natin kanina. Kasi nga totally na matutuyo yung Euphrates River kapag ibinuhos na ng anghel yung pang-anim na mangkok. At yun po ay mangyayari sa may dulong part ng tribulation. So doon pa lamang po mangyayari yung propesiya na yan, na matutuyo totally yung Euphrates River. Kasi nga mga kapatid, kung titingnan natin yung konteksto ng pagkatuyo ng Euphrates River dun sa Revelation, matutuyo to kasi nga dadaanan po yan ng mga army o ng mga hukbo para sa mangyayaring Armageddon o dun nga po sa digmaan na mangyayari sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Kaya yung mga nababalitaan natin ngayon na sinasabi nila na tutuyo na raw yung ilog na ito, mga kapatid, pasimula pa lang yan ng propesiya na sinasabi ng Biblia. Hindi pa po yan yung pinaka-prophecy ng Bible. Kasi nga wala pa tayo sa tribulation. Mangyayari lamang yung pagkatuyo ng ilog na yan pagdating ng last part ng tribulation. Pero mga kapatid, nakikita na natin ngayon, unti-unti na siyang natutuyo. So ibig sabihin, malapit na po tayo doon. Malapit na tayo doon sa part ng tribulation. Pero mga kapatid, yung pagkatuyo mismo ng ilog na yon, as in totaling tuyo siya, mangyayari po yon bago yung Battle of Armageddon. Bago bumalik yung ating Panginoong Kristo sa pangalawang pagkakataon para talunin niya yung Antikristo at para ikulong si Satan sa loob ng isang libong taon. At pag nagsimula na yon at kapag nangyari na yon, maghahari na yung ating Panginoong Kristo sa loob ng isang libong taon dito sa ating mundo. Kaya mga kapatid, ang pagkatuyo ng Euphrates River o kung ano man po mga sign na lumalabas sa ating panahon ngayon, hindi natin dapat yang katakutan. Dapat yun po yung maging pag-asa natin na si Jesus ay babalik na para mangyari yung magandang plano niya sa ating mundo.
So yung lumabas na letter na omega doon po sa Euphrates River, di po natin alam kung ano nga ba talaga yung ibig sabihin niyan. Kung yan ba ay sign talaga ng Diyos o nagkataon lang. So may ibig sabihin man yan o wala, basta ang alam natin, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Dahil sinabi po ng Biblia, hindi lamang po doon sa nakita natin sa Euphrates River. So hindi po tayo babase doon sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Babase tayo sa sinasabi ng Biblia. Kung babasahin naman kasi natin yung Bible, sinasabi ng ating Panginoong Kristo na magpapakita siya ng maraming mga tanda na siya ay malapit nang bumalik. Bagamat di niya po sinabi yung eksaktong oras o araw na pagbabalik niya, pero sinabi niya na merong mga palatandaan. Talagang magpaparamdam po yung ating Panginoong Kristo na siya ay babalik na para tayo ay maghanda. Ito ay sinasabi sa Matthew chapter twenty-four verse five to eight. Maraming paparito sa pangalan ko at magpapanggap na sila ang Kristo. At marami silang maililigaw. Makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon. Bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo. Maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng taggutom at lindol sa maraming lugar. Ang lahat ng mga ito ay pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad sa isang babaeng nanganganak. Basahin din po natin yung Luke chapter twenty-one verse twenty-five. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. Sa lupa ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. So kapatid, huwag po tayo mag-focus dun lamang sa Euphrates River. Marami pa pong mga sign na pinapakita yung Diyos. At yun po yung tingnan natin. So alam naman natin na talagang matutuyo yung Euphrates River. Pero matagal pa po mangyayari yon bago matapos yung tribulation. Basta mag-focus po tayo ngayon sa kung ano nga ba yung pinapagawa ng ating Diyos. Kung ano nga ba yung dapat natin gawin habang tayo ay naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Yung mga senyales ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, yan naway magpaalala sa atin na dapat kailangan na natin kumilos. Kasi nga kung di tayo kikilos, marami ang mapapahamak. At syempre sinabi naman ng ating Panginoong Kristo na kailangan ipagkalat po natin o ibahagi natin yung magandang balita. Nang sa ganon, bumalik na yung ating Panginoong Kristo. Kasi nga, hindi babalik yung ating Panginoong Kristo kung hindi pa po may spread yung gospel sa buong mundo. Kaya dapat mag-double time po tayo na i-share yung gospel sa mga kakilala natin na hindi pa po nakakakilala sa ating Panginoong Kristo, na wala pang kaligtasan sa kanilang mga buhay. Sabihan po natin yung mga tao na sila ay tumalikod na sa kanilang mga kasalanan at sumunod na sa kalooban ng Diyos. Dahil konting panahon na lang po talaga ang bibilangin natin, babalik na yung ating Panginoong Kristo. Hindi natin alam na baka ngayong taon o sa mga susunod na taon. Basta ang alam natin, meron tayong inaasahan na pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So expect po natin na sa mga susunod pa na araw, magpapakita pa ng maraming senyales ng ating Diyos sa katapusan o pagbabalik ng ating Panginoon. Yung mga nakikita po natin ngayon ng mga sign o yung mga palatandaan, pasimula pa lamang yan na maraming ipapakita ng ating Diyos. So anytime sa panahon natin ngayon, pwede nang bumalik yung ating Panginoong Kristo at iligtas tayo sa mundo na ito. So huwag niyo pong katakutan yung tribulation dahil hindi po natin pagdadaanan yan.
Tayo po ay kukunin ng ating Panginoong Kristo para tayo ay maligtas sa matinding kapighatian. Kaya dapat magkaroon tayo ng pananampalataya sa Panginoong Kristo dahil siya po yung tanging makakapagligtas sa atin.